So guys, nandito tayo ngayon sa Kadiwa Park at nakikita nyo mga idol, napakaraming tao dito dahil inaabangan po yung pagdating ng float parade. Ayan. At dito mga idol, meron tayong nakitang isang dalaga at interview natin kung ano yung na-experience niya sa Paru-Paro Festival nung nakarang araw.
So, hello po.
Hi.
So, yung experience ko po sa panonood at pagsa-celebrate ng Paru-Paro Festival ay sobrang nakaka-overwhelm and <laughs> And sobrang masaya.
Oo, di ba? <laughs>
Lalo na kung makikita mo yung iba't ibang tao na nanonood at nag-enjoy sa mga kanilang napapanood. At hindi lang to one day. 3 days po ang Paru-Paro Festival sa Dasma City.
Yung 3 days, di ba? Yan, kung meron kang ma-meet na ibang tao, pwede mo ba, mai-recommend mo ba ang Dasmariñas sa ganitong mga pagkakataon?
Yes naman po. Syempre.
<laughs> Sige, go lang, go lang.
<laughs> So yun, I will encourage other people po na manood at sumama sa pagse-celebrate ng Paru-Paro Festival sa Dasma.
Yun, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat. Ano pangalan pala?
Kathleen Villanueva.
Kathleen Villanueva. Salamat, salamat, ma'am. Ayan mga idol, nakakatuwa. Ayan yung mga tao dito. Ayan, parang meron na yata. Ah, drone pala. <laughs> Kala ko may artista mga idol, drone pala. Ayun oh. Yeah! Ayan, hindi pa nga dumating yung float parade mga idol. Ganyan nakasaya yung ano nandito nag-aabang. Right.